Ito na yung makina nitong 1997 na motor na binubuo ko, Honda Cub C70. Yung dating malibag at halos nang gigitata, parang naging bago na yung itsura ngayon. Bale, ito na nga pala yung day 5 ng Oplan pagpapapogi dito sa nabili ko na 1997 na motor na Honda. Bale, ngayong araw ko na sana to itatayo kaso hindi kasi nakisama yung panahon, madalas kasi nag-uulan. Kaya para masimulan na nga rin pala to ibalik sa batalya, sinimulan ko na nga rin pala buuin tong head tsaka block.
Kaya nag
Palit na nga rin pala tayo ng mga o-ring tsaka gasket nito para lang makasigurado tayo na walang tagas ng langis. Kaya nang naipasok ko na nga pala yung block dito sa piston, bahagya ko lang yan tinulak hanggat sa may sagad natin sa pinaka gasket.
kaya
Kaya nang nasa top na nga pala yung piston, ikinabit ko na nga rin pala tong head gasket. Sinalpak ko na nga rin pala yung rubber guide dito sa may butas, saka ako kinabit yung tornilyo. At kung napanood nyo nga pala yung video natin kahapon, ito na nga pala yung naging kulay nitong pinavapor blast natin na head.
yo lit
Literal na wala ka na talagang makikitang bakas ng libag dito dahil napakaputi niya na ngayon.
at
Para tuluyang maisarado na nga pala natin yung makina, nilagay ko na nga pala yung washer dito sa loob, pati yung barbula. Bale halos wala naman akong pinalitan dito sa laman loob bukod dun sa valve seal. Karamihan kasi sa mga piyesang nakakabit dito sa loob, puro okay pa.
kaya
Kaya inayos ko na nga pala ng pagkakapwesto tong valve block dito sa retainer para maipress na natin dun sa loob. Marami pa sana talaga akong gusto ikabit na pyesa rito para medyo kakaiba siya, kaso medyo kinapos na talaga sa budget.
nap
Pasagad din kasi talaga sa gastos doon sa binuo kong L2, pero kahit papano naman siguradong maganda pa rin yung magiging itsura nito pag natapos. At makalipas yung ilang minuto na pag-a-assemble natin dito sa cylinder head, na ikabit ko na nga pala lahat.
kaya
Kaya nung maayos na yung pagkakasentro natin dito sa stud bolt, bahagya ko na nga palang tinulak yan sa loob.
sab
Sabay sundot dito sa may timing chain para maisabit na natin siya rito sa may cam. Bali all stock pa rin yung makina nito ni Project Cub.
bas
Mas okay kasi ma-maintain natin kung ano yung makina niya talaga. Dahil wala rin naman tayong concept na gagawin sa kanya, mas maigi na rin yung balik all stock lang din sa itsura. Pero kagaya dun sa pagkakabuo ko dun sa Yamaha L2 natin, gagawin ko nga pala tong single seater.
tar
Tapos maglalagay na lang tayo ng carrier sa may bandang dulo para kahit papano pwede pang may umupo.
po
Japan-Japan yung galawan para mas maging classic at mas poging tignan.
nag
Naglagay na nga rin pala tayo ng bagong gasket para dito sa tappet cover para sure ball na walang leak.
ka
Kaso pasira talaga tong head bolt na nakalagay dito. Nakalimutan ko kasing bumili ng bago.
medyo
Medyo sumagwa tuloy yung itsura ng very very light dito sa makina dahil may naligaw na kalawangin na bolt.
sa
Sadyang ganito talaga sa pagbubuo ng project bike, yung akala mong nakumpleto mo na lahat, siguradong may makakalimutan ka kapag nagkakabit ka na ng mga pyesa. Madalas talaga takbo sa mabibilhan para lang makapagbuo ng isa, pero kung titignan mo talaga sa video, napakasimple lang gawin.
masa
Buti na lang kahit papano medyo marami pa talaga nagbebenta ng mga pyesa nitong Honda C70, pero karamihan sa ibang bansa.
bun
At mabalik muna tayo dito sa ginagawa natin. Bali nilagay ko na nga pala yung mga tornilyo nitong tappet cover. May mga pahabol din ako na pyesa nito na hanggang ngayon hindi pa dumadating, pero siguradong aabot naman kapag nagkabit na tayo ng mga kaha.
er
At para hindi na rin pasukin ng dumi dito sa may bandang intake, nilagay ko na nga pala tong manifold.
at
Nung nabili ko nga pala to may kasamang karburador pero hindi na nakalagay dito, mukhang alanganin na rin gamitin kaya bibili na lang tayo ng bago.
medyo
Medyo malapit na nga rin palang bumuhos yung ulan dahil sobrang dilim sa labas. Kaya bago siya tuluyang bumuhos, ipapakita ko muna sa inyo yung mga nagawa natin ngayong araw.
kaya lit
Literal na medyo marami pa talaga tayong gagawin dito, kaya kung gusto nyo rin abangan yung magiging resulta nito, kita-kits tayo sa susunod na video.
So yun na nga, mag-update nga tayo ng mga natapos natin ngayong araw. So kagaya ng nakita nyo, ito nga pala, naibalik na nga pala natin yung block. Tapos yung head, na-refresh na natin yan. So nilagay na rin natin itong magkabilang cover nitong makina. Tapos yan, bahagya na nga pala natin itinayo itong buong batalya. Pero hindi pa natin syempre kinabit tong makina dahil kailangan mailagay muna natin yung mga gulong. Hindi siya ganun kalaparan dahil maliit lang kasi yung makina natin. Baka kasi mahirapan manakbo dahil nga ano, masyadong malaki. So sakto lang tong ano, tong sukat na gagamitin natin para hindi hirap yung makina. So dahil medyo abutin na rin tayo ng ulan na yan, pakita mo. Sobrang nagdidilim na talaga. Siguro bukas itutuloy natin yung pagbubuo dito. Ang gagawin natin ay tuloy na natin ibabalik tong makina dito sa batalya. Dahil ito na rin naman yung mga pyesa niyan. Ayan, halos isang basket yan. So sa mga nag-aabang ng magiging resulta nito, tights tayo bukas sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright. Tapos ayun nga pala, sa mga nangangarap dyan magkaroon ng sariling motor, kung wala kang ipon, check mo lang dito sa baba, may sorpresa tayo. Right?